Bakasyon sa Bicol Day 6. So ayun na nga mga mi, dahil nga sakto naman na Mother's Day nung nasa Bicol kami, kaya naman kaya na lang kami na mag-beach nga dahil celebration nga ng Mother's Day. Dahil nga kami ay malapit sa dagat at talaga namang malapit nga sa beach, kaya naman talaga naman nagkayaan na nga lang kami mag-beach. So ayan, bali nga pala sasakay kami ng bangka at syempre ilang minutes lang naman yung biyahe papunta nga dun sa beach na pupunta namin. At bali nga pala pupunta kaming beach ay sa Pulong Guinlo, kung saan isa sa pinagmamalaking beach or white sand ng Capalonga, Camarines Norte. So ayan, bali nga pala kung makikita ninyo is low tide at yung dalawang bangka na yun yung sasakyan namin papunta ng beach at papunta ng Pulong Guinlo. At bali nga pala maglalakad lang kami papunta doon sa mga bangka. Low tide naman, kaya naman okay na okay nga na maglakad. At yan na nga, medyo papalapit na nga kami sa bangka kung saan kami sasakay at yung bangka na yan ay sa aking papa na ginagamit niya sa pangingisda. O di ba talaga namang napakabilis lang, dito agad kami sa bangka at nakasakay na nga kami. Ay nako, talaga namang nakakamiss nga ang magdagat at nakakamiss nga ang mag-beach. Dahil sa Baao Cagayan naman ay malayo naman kami sa dagat kaya hindi kami nakakapag-beach. Malapit lang kami ay sa ilog kaya naman anytime ay pwedeng-pwede nga pumunta ng ilog. Kaya na nga ng mga oras na nagabiyahe na kayo papunta doon sa aming pupuntahan sa Pulong Guinlo at grabe, talaga namang nakakamiss ang mga ganitong moment, ang mga ganitong memories, ang nakasakay nga sa bangka. Na syempre kasama mo nga ang pamilya mo. O, diba? At grabe, habang nagbabiyahe nga papunta sa Pulong Guinlo ay eto, grabe, napakaganda nga ng kulay ng dagat. At ayan na nga, talaga namang ilang minutes lang. So ayan, kung makikita ninyo yung white sand na yun, yun yung Pulong Guinlo. O, diba? Grabe, napakalapit na namin. Ay, talaga namang grabe, super mag-i-enjoy nga kami. Grabe, ayan na ang white sand. Grabe, ang ganda ng dagat, oh. Para kang nasa Bora. O, tingnan nyo, oh. Green, nag-green. Ayan, oh, kita nyo ang linaw sa ilalim. Ayan, oh, grabe, ang linaw. Ayan, oh. Oh, kita yung mga ano sa ilalim, corals. Oh, diba?
So, yan po ang Pulong Guinlo. O, diba? Kita nyo, white sand.
Sandbar.
Yan po dito ang isa sa beach dito sa amin sa Bicol na talaga namang grabe. Kita nyo naman, malayo pa lang, mapapa-wow ka na talaga. Super wow. Ayan, oh. So, medyo malayo pa kami. Kasi ayan, no, ano pa. Kasi malalim pa to eh. Hindi pa kayo pwedeng bumaba. So, yan. Ang isa sa pinagmamalaki ng bayan ng Capalonga. At yan na nga mga mi, talaga namang dito na nga kami sa Pulong Guinlo. At dahil nga low tide pa, kaya naman maglalakad lang kami papunta nga doon sa Pulong Guinlo. Hindi na kasi kayang dumaong ng bangka malapit doon sa Pulong Guinlo dahil masasayad na yung ilalim ng bangka, kaya naman maglalakad na nga lang kami papunta doon sa Pulong Guinlo. At okay lang namang maglakad dahil grabe, talaga namang na-miss ko yung mga ganitong moment. At diba, yan kung makikita ninyo, napakaganda ng mga corals. Hello guys! So ayan, dito na kami sa Pulong Guinlo. Ayan, kung makikita ninyo, oh, white sand bar. Ayan oh, yung sa likod ko. Naglalakad lang kami papunta doon.
Ano? Glenn, di ka makalangoy?
Kasi nga, hindi na kayang dumaong ng mga bangka dahil nga mababaw na doon. Kaya kung makikita ninyo, ayan oh, naglalakad lang kami papunta doon. Sa beach, sa Pulong Guinlo. Ayan oh. So maglalakad na lang kami guys. Ayan oh. Pero enjoy naman kahit maglalakad kasi oh, tiyan niyo yung dagat oh. So ipapakita ko sa inyo, wait lang. Ayan guys, so yung mga kasamahan ko, ayun. Lalakad na. So dahan-dahan lang kasi ayan oh. Dahan-dahan lang tayo guys. Kasi may maraming bato-bato, so syempre So ayun guys, oh, yung mga kasamahan ko naglalakad na papunta na dun. O, diba kung makita ninyo, malayo pa lang, grabe. Tanaw nyo na talaga yung puting-puti na buhangin. Ayan. So dito po sa Capalonga, itong Pulong Guinlo ang isa sa pinagmamalaki namin na white sandbar na beach. Kung makita ninyo, kung sa malayuan, parang maliit lang siya. Pero pag lumapit kayo, malawak yan. O diba talaga namang sulit at talaga namang makakapag-aura kayo ng bonggang-bongga. Pero dapat marami kayong baon na damit kasi syempre, maya't maya ang palit, char. So ayun na, yung mga kasamahan ko. Tapos ito, grabe oh, ang gandang maglakad. Grabe yung dagat oh. Oh, ang ganda ng dagat. Oh, di ba? Andito na kami at grabe, tingnan ninyo, napakaganda talaga ng Pulong Guinlo, as in white sand talaga.
At ayan na nga, dito na nga kami sa Pulong Guinlo at yan yung white sand. Oh, grabe. At naglalakad na nga pala kami papunta doon kung saan nga kami pwepesto, kung saan kami maglalagay nga ng aming mga gamit, at kung saan nga kami magluluto para sa aming mga baon. O, di ba kung makikita ninyo, grabe, talaga namang napakaganda nitong beach na to, as in palibot talaga ng dagat. At ayan na nga, pagkarating namin doon kung saan kami pupwesto at ayan na nga, nagparikit na nga agad ng apoy dahil mag-iihaw nga kami ng inihaw na manok. O, di ba talaga naman kapag ganito talagang magsiswimming, ay ganito yung masarap na babaunin, yung inihaw. Ay nako, talaga namang mapapalaki nga ang kain mo. Bali nga pala yung iba naming baon ay luto na nung kami pumunta dito. At bali nga pala yung iba naming baon ay bihon, hotdog, talong, kanin. At bali ito na nga lang palang inihaw na manok ang lulutuin dito sa Pulong Guinlo. Dahil nga ng mga oras ay lunch na rin naman at mga gutom na kami, kaya naman habang hindi pa luto yung inihaw na manok ay kumakain na nga agad kami dahil meron naman kaming mga ibang baon na luto na. At yan na nga, after kumain, so ayan ang Mami Rachelle nyo, ganda-gandahan at sexy-sexihan. Kala mo naman sexy! Charing! <laughs> At grabe talaga naman yung dagat. Napakaganda at asul na asul at yung buhangin talaga namang white sand. At yan na nga, fast forward nga, sobra kami nag-enjoy at ng mga oras na ay 4 PM na at pauwi na rin kami. Ay grabe talaga namang super nag-enjoy yung aming bakasyon dito sa Bicol at matagal-tagal uli bago kami makauwi, kaya naman talagang sinusulit talaga namin, nasusulitin namin ang mga panahon na nandito kami sa Capalonga, Camarines Norte. At syempre super enjoy din at super saya dahil nga syempre kasama ko nga yung pamilya ko. So yun lang mga mi, see you on my next vlog. Bye! Salamat!